Sa kasaysayan ng ating mundo, pinaniniwalaan ng mga tao na noong unang panahon may malalaking nilalang na nabuhay sa ating mundo. Milyong taon na ang nakalipas mula noong sila ay pumanaw at ang iilan sa mga ito ay kapiling ang mga taong nabubuhay sa mundong ibabaw. Laman sa kwentong bayan ng San Jorge Samar na may isang barangay raw kung saan doon ay matatagpuan ang ngipin ng pinakamalaking pating na nabuhay noong unang panahon, ang tinatawag na Megalodon Shark. Ngunit para marating ito, kailangan munang sumakay ng bangka mula sa bayan ng San Jorge patungo sa barangay Hanipon humigit kumulang dalawang oras. Aming binabaybay ang ilog ng Subol. Kapag minalas, minsan mamamatay ang makina sa gitnang ilog. At sa taglay nitong layo, ang iilan sa mga pasahero ay natutulog habang kami ay nagbibiyahe. Makalipas ang mahigit dalawang oras na pagbibiyahe, sa wakas ay narating na namin itong isang barangay na kung tawagin ay Barangay Hanipon. At sa mahigit dalawang oras na pagbibiyahe, ang pamasahe ay umaabot ng singkwenta pesos. Sa araw na ito, ang pakay kong lugar ay ang Barangay Cag-ulo-ulo, kung saan doon matatagpuan ang maalamat na kwentong bayan, ang ngipin ng higanting pating, ang Megalodon Shark na matatagpuan daw sa loob ng kuweba. Ayon sa kwento, noong unang panahon ang lugar na ito ay isang makapal na kagubatan at ayon sa matatanda, maraming baboy ramo daw ang matatagpuan dito. Dahil sa daming bilang ng mga baboy damo, maraming tao ang naging mangangaso at kung sila ay nakakita ng isang baboy damo, ang kanilang pakay ay ang huntingin at huliin ito. At sa kalaunan, ang tinatawag na hunting o para mahuli ang isang baboy ay tinatawag na hanipon. At sa takbo ng mahabang panahon, ang Hanipon ay naging Barangay Hanipon.
Pagkababa mula sa bangka, medyo malayo-layo pa ang Barangay Cag-ulo-ulo mula Barangay Hanipon, kaya ang ilan sa kanila ay sinusundo ng ilang magdadala ng kanilang mga gamit o binili sa bayan ng San Jorge. Salat sa tubig inumin ang lugar na ito at ayon sa mga residente, kapag panahon ng tag-ulan o kaya malalakas na bagyo, ang kanilang waiting shed ay hindi na nakikita dahil lubog sa baha. Sa ngayon, may proyekto na ang barangay para sa kanilang tubig. Bago ko lisanin ang lugar na ito, ako muna ay nagtanong sa isang matanda kung siya nga ba ay may alam tungkol sa ngipin ng higanting pating. Maaram kahan istorya ang kapartihan tanghon pating ha Cag-ulo-ulo?
Di na laki ito mga di na baro may may pating.
May tanghon pating.
Waray di na laki na Oo.
Pero taga din kagod. Tapos di ka maaram nga may dida tanghon pating.
Di ako maaram.
Sa aking pag-alis ay dumaan ako sa mga tulay na kahoy. At ang nakita ko ay hindi na aabot ng isang dekada ang tulay na ito. Bibigay na at hindi na mapapakinabangan ng ilang tao. Mag-isa akong naglakbay sa daan at makalipas ang ilang minuto, isang tulay na kahoy na naman ang aking dadaanan. Ang Barangay Cag-ulo-ulo ay naaabot ng mga taong nakaupo sa trono. Nakakalungkot man isipin, ngunit ang lugar na hiningian ng kapangyarihan, isang simpleng bagay na mapapakinabangan ng taong bayan ay hindi binibigay sa mga taong noon nilapitan, kinaibigan at pinakinabangan. Alas singko ng hapon, palubog na ang araw nang narating ko ang Barangay Cag-ulo-ulo. Hapon, isang oras kung saan sa pagsapit ng oras na ito ay nagsisiuwian na ang mga magsasaka galing sa kanilang sakahan.
Sa nakaraang taon, October two thousand twenty-four, mag-isa akong pumunta sa Barangay Cag-ulo-ulo para i-document ang Hadag ngo Linupak Festival ni Saint Francis. Mula noon at ngayon sa muli kong pagbalik ay may nakita akong pagbabago sa Barangay Cag-ulo-ulo. At muli akong bumalik dahil nabalitaan kong may nagkukubling makasaysayang ngipin ang lugar na ito. At sa bahay ng aking pinsan, dito ako ay nagpalipas ng gabi. Pagsapit ng umaga, isang napakagandang sea of clouds ang nakatakip sa barangay na ito. Tahimik na barangay at may payak na pamumuhay, at bawat umaga ay mayroong malamig na temperatura.
Maaram ka na kapartihan tayo.
Ako rin itong kalibutan nga kuan baka-bagad may dako ito tango nga luho nga iba. Pero kay ang pag kadto na sulod ko kumukutumo di makuha ito tango. <laughs>
Pero ano na yung mga sharing pag may mga turista nga mapakadi?
Ah, ako mga siring la kung baga may kumadera na malag ka barangay wa barangay opisyal sa mga kumato luho.
Oo.
Ay na malag sa barangay. Pero ito na ang plano. Kay ba kung kaso mawara, sa lang pagbiling ha ira kung ira nga kinadto.
Hmm.
Kung nagka kaso makaon ko tango.
Sa kasaysayan ng Pilipinas noong unang panahon ay mayroong history na ang Pilipinas, ang ilang bahagi ng kalupaan ay nasa ilalim ng karagatan. Kaya ang ilang bahagi sa parte ng katawan ng mga dambuhalang nilalang dahil sa pag-iimpukan ng mga bato, ang ilan sa mga ito ang mga deposits ay napunta sa kabundukan. Sa ikalawang araw ko sa barangay, sa umagang ito, ay sinamahan ako ng dalawang residente patungo sa kuweba kung saan doon daw matatagpuan ang ngipin ng higanting pating. Hindi kalayuan sa barangay, humigit kumulang twenty minutos, ay mararating na ang kuwebang aming pakay. Dahil alas sais ng umaga pa lang, medyo madilim pa sa labas ng kuweba. At sa labas ng kuwebang ito, makakapal ang bato at matutulis kung hahawakan.
Ang megalodon ang isa sa pinakamalaking isda na nabuhay sa mundo. Maaari sila lumaki ng fifteen to eighteen meters. Tatlong beses mas malaki kaysa sa great white shark. Pinaniniwalaang nabuhay ang mga ito twenty-three hanggang three point six billion years na nakakaraan.
Sa ibang bansa, ang ilan sa mga ngipin ay natatagpuan sa mga baybayin. Ngunit ang pinagkaiba sa ngipin na ito ay matatagpuan sa loob ng kuweba. Ang rason kung bakit nagkakaroon ng kuweba sa ilalim ng kalupaan ay ang pagkatunaw ng bato o dissolution. Ito ang pangkaraniwang dahilan lalo na sa mga lugar na may mga batong apog o limestone. Ang tubig ulan na sumisipsip ng carbon dioxide mula sa hangin at lupa ay nagiging mahinang acidic habang dumadaloy ang tubig nito at mga bitak na kahinaan ng bato. Unti-unti nitong tinutunaw ang mineral at lumilikha ng maliliit na daanan na kalaunan ay lumalaki upang maging kuweba. Ang pagdaloy ng tubig sa ilalim ng lupa, lalo na sa mga lugar na may malambot na bato tulad ng sandstone o lava, ay maaaring maging sanhi sa pagguho. Ang mga sedimentong dala ng tubig ay nagkikiskisan sa mga dingding at sahig ng mga daanan na nagpapalawak sa chamber ng kuweba. Maliban sa matutulis na bato at maputik na daan, dumaan din kami sa ilang dumi ng mga paniki sa loob ng kuwebang ito. Ayon sa aking mga kasama, delikadong pumasok daw sa kuwebang ito sa panahon ng tag-ulan dahil ang mabababang parte ay punong-puno ng mga tubig. At hindi kalayuan mula nang kami ay pumasok sa loob ng kuweba, natanaw ko ang naglalakihang stalactites at stalagmites, mga paniki, at namangha ako sa aking nakita. At sa unang pagkakataon ay nakita ko na ang tinatawag nilang ngipin. Para makasiguro, nagtanong ako sa B F A R o Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at ang kanilang tugon sa ipinakita kong litrato, kumpirmado nga, ito ay ngipin ng Megalodon shark. Ang Megalodon ay isang pinakamalaking mandaragit na isda na nabuhay kailanman. Ayon sa pag-aaral, tinatayang ang kanilang haba ay mayroong umaabot hanggang fifteen to eighteen o twenty meters o katumbas ng singkwenta hanggang sixty-seven na talampakan. Ang kanilang mga ngipin ay napakalaki at ito ang pangunahing fossil na natagpuan ng mga siyentipiko. Ang mga ngiping ito ay maaaring umabot ng higit eighteen centimeters o pitong pulgada ang haba.
Ang mga fossil ng Megalodon ay pangunahing binubuo ng mga ngipin at ilang vertebrae. Dahil ang cartilage ng kanilang kalansay ay hindi madaling nagiging fossil. Sa madaling salita, ang Megalodon ay napakalaking sinaunang pating na naghahari sa karagatan milyong-milyong taon na ang nakalipas. At ang fossil na ito ay matatagpuan sa isang liblib na barangay ng Cag-ulo-ulo, sakop sa bayan ng San Jorge, Samar.
Dito sa ibaba naman, parang ano siya, parang tiyan ng pagong.
Mula dito sa Barangay Cag-ulo-ulo, ako po si Antonio Cabubas at ito ang Province Life T V. Discoveries, History, Explore, and Docu Network.